Ang sulat para sa mga hindi Hudyo. Nagkasundo ang mga apostol, ang mga namumuno sa iglesia, at ang lahat ng mga mananampalataya. Napipili sila ng mga lalaki mula sa kanilang grupo na ipapadala sa Antioch, kasama nina Pablo at Bernabe. Ang napili nila ay si Judas na tinatawag na Barsabas at si Silas. Ang mga taong ito ay ginagalang ng mga mananampalataya, at sila ang magdadala ng sulat na ito. Mula sa mga apostol at mga namumuno sa iglesia. Mahal naming mga kapatid na hindi Hudyo riyan sa Antioch, Syria at Cilicia. Nabalitaan namin na may mga taong mula rito sa amin na pumunta riyan at nilito ang inyong kaisipan dahil sa kanilang itinuro. Hindi namin sila inutusan na pumunta riyan at magturo ng ganoon. Kaya nang marinig namin ito, napagkaisahan naming pumili ng mga tao na ipapadala namin sa inyo para sabihin ang mga bagay na aming napagkasunduan. Kasama nila sina Bernabe at Pablo na minamahal nating mga kapatid. Sina Bernabe at Pablo ay naglaan ng kanilang buhay sa paglilingkod sa ating Panginoong Hesukristo. Sasabihin din nina Judas at Silas na aming ipinadala sa inyo ang tungkol sa mga nilalaman ng sulat na ito. Nagkasundo kami ayon sa patnubay ng Banal na Espiritu na huwag nang dagdagan pa ang mga dapat ninyong sundin maliban sa mga ito. Huwag kayong kakain ng mga pagkaing inihandog sa mga Diyos-Diyosan. Huwag kayong kakain ng dugo o karne ng hayop na namatay ng hindi tumulo ang dugo. At iwasan ninyo ang sexual na imoralidad. Mabuting iwasan ninyo ang mga bagay na ito. Hanggang dito na lang. At umalis nga ang mga taong ipinadala nila. Pagdating nila sa Antioch, tinipon nila ang lahat ng mga mananampalataya at ibinigay nila agad ang sulat. Tuwang-tuwa sila nang mabasa ang nilalaman ng sulat na nakapagpasigla sa kanila. Sina Judas at Silas ay mga propeta rin, at marami ang kanilang itinuro sa mga kapatid para palakasin ang kanilang pananampalataya. Pagkatapos ng ilang araw na pananatili roon, bumalik sila sa Jerusalem sa mga nagpadala sa kanila. Pero bago sila umalis, ipinanalangin muna sila ng mga kapatid na maging maayos ang kanilang paglalakbay. Pero nagpasya si Silas na magpaiwan doon. Nanatili sina Pablo at Bernabe ng ilang araw sa Antioch. Marami silang kasamang nagtuturo at nangangaral ng salita ng Panginoon.